Kasal.
Sa mga anak. <laughs> Ala, oh, nang oro ng <laughs>
I-ano mo na, i- ano na naman niya yan.
i-vlog ko na naman sila.
I-vlog na naman niya yan.
Thank you, ate. <laughs> Sa Ayan o, nakahingi ako diyan kaninang.
Nakahingi ng sa ano.
Ayan, nakahingi ako sa mga ano, sa mga ninang ko ng ano, ng tubo. <laughs> Pasanon ko yan pababa.
<laughs>
Ang kahati ko doon si Bing. <laughs>
Isama mo yung tangkay, sila na mag...
Isama mo na tangkay.
Oh, itanim pa uli.
Hilain mo na lang yan, hilain mo na lang yan.
<laughs> Bago na putol.
<laughs>
Oo, tusok mo na sa gilid ng bakanting lote na, Beng.
Okay, wag ko na daw ano, ako na ninang ang kukuhanan mo ng video. <laughs> Ayan o, papasan nila sa akin, kadalo-dalo.
Akin na, akin na, sige. Sige, pasanin mo na.
Uh, wag mong tabunan yung camera.
Hindi. <laughs>
Bye-bye guys, thank you so much. <laughs> Hello, oy. <laughs> Magpa-picture ka ganito. <laughs> Oh, dalo.
Yan.
Mayroon pinagtripan ng mga bata. Bye-bye guys.
Kamis, kamis.
<laughs> Ah, ate, salamat ninang. Sa... Oy kuya, salamat sa pagputol. <laughs> Dalhin ko to sa ano, sa Dubai. <laughs>
Pag nakita sa'yo, Beng, ha, sabi niya, ano ba napalok na nakuha niya?
Tapos naka-lipstick pa, naka-makeup pa. <laughs>
Ay, dalang tubo. Sabi ko, gaya ko ng bundok eh.
Ang aga ko nag-trip guys. <laughs> Ayan, may pasan po akong tubo. Talagang binigay nila sa akin. Ano ka pa? <laughs> Ayan. Oh, thank you, ate. <laughs> Teng, ang ganda ng vlog ko. <laughs> Magpasan ng tubo. Ang haba ng tubo ko, oh, di ba? Ibang klase. <laughs> So guys, kaya mo bang magpangos nito? Salamat! <laughs> Ang kulit, no? Di ba? Ang aga ko nang ulit. Di ba? <laughs> Tawanan nila ako. May pasan na tubo. Tapos naka-lipstick pa, oh. Wala.
Sabi ko na pagtatawanan ako, sabi ni Ninang, i-vlog ko hanggang ibaba ko ano itsura daw nung ano.
Tubo yan?
Tubo.
Saan galing yan?
<laughs> Kay Ate Bilin.
Ah, may tanim pala sila doon.
Ang lalaki. Ang lalaki ng to.
Matamis siguro yan.
Oo. Sabi ko, <laughs> sabi, huy, anuhan to?
Masakit nga na yung sa ipin. <laughs>
Di ba yung balatan?
Oh.
Mm-mm, ayan, oh, may nakapansin na sa akin. <laughs> Opo. Model ng tubo. <laughs>
Ano yan?
Kahoy. <laughs>
Tubo eh.
Tubo ba?
Sa mga sa mga maiipin pa yun na talagang tunay.
<laughs>
Pero yung hindi na tunay, hindi na kaya.
Oo, tunay pa naman yung ipin ko.
Yan ang kagandahan doon.
Tunay pa yung ipin ko. Makapangos pa ko. <laughs> So, pinagtripan ko. Nanghingi kasi ako pantanim dyan. So, shout out na lang sa akin buong Team Lintik. Ah, may, may appointment ako ngayon sa papers ko. So, yan. <laughs> Diba? Shout out sa aking buong team. I love you, ate. I love you, us. And I love you, Mama Koy. I love you, Daps. Ingat, ingat. Ayan. Pagod ako dun. May pasaan pa akong tubo. Hanggang dulo talaga siya. Oh, diba? Hi, Beng!
May daradara ka tubo.
<laughs> Nag-trip ako.
Galing yan.
Doon, kay Ate Bilin.
Ano mo dadalhin yan?
Wala, inaro ako. Pang-uson.